Hello mga lalabs, mga vayots! Magandang umaga sa inyong lahat. Happy Friday! Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko Dabawinyo na binaboy ni Marcos Junior <clears throat> Mega love shoutout sa buong uh, Davao Region at sa lahat uh, sa Mindanao at uh, sa lahat ng mga Bisaya around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world. Hello, mega love, mega love shoutout. Good morning and happy weekend. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So yung topic natin ngayon ay <clears throat> ang madramang pagkikita ni Benhur Abalos at Alice Guo sa Indonesia. Nang sila, nang uh, siya ay sinundo, no? <laughs> Nila ni Benhur Abalos. Ayan. Sumama doon, nakiipal kasi uh, under ito siya ng uh, Department of Justice, no? Uh, D F A, uh, N B I at saka Bureau of, uh, taga Bureau of Immigration ang uh, susundo dito kay Alice Guo. Pero nakiipal itong si Marbil, itong P N P chief na si Marbil at si Benhur Abalos ng D I L G dahil nga tatakbong senador at gawin nila itong uh, <laughs> kanilang credential para tatakbong senador na oh, may mga nasolve kaming kaso, et cetera. Ganyan para iboto ng tao. Pang-uuto, no? So yan, huwag niyo iboto yan. Wala mga mga kwenta mga tao yan, yung mga bangag pa, mga ngiwi pa ang mga puta. So ito, yung kanilang uh, madramang pagtatagpo ko, no?
Yeah.
<clears throat> Mala teleserye.
Alice. Oh, ikaw pala si Alice.
Ayun.
Po, nagkita po tayo before.
Saan?
Tarlac po, Sec.
Ando ka ba nung mayor ka doon?
Opo.
Ando sila, no? Sila governor?
Opo, opo, Sec.
Ah, yung nagpunta.
Opo.
Ikaw talaga.
Sec, patulong. Kasi desperate ako po.
Di bale, basta importante. Totoo, tingnan natin.
Ayun.
Kaya nga, kinuha
Kung nanghihingi, nanghihingi si Alice Guo, sabi niya, sir, patulong dahil may death threat ako. So, nagsalita si Benhur Abalos, tapos pinatay doon, no? Hindi yun biglang nawala ang sounds, ha? Huwag kayo maniwala dyan sa mga re- sa reporter. Pinatay po para hindi marinig ng taong bayan kung ano ang sagot ni Benhur Abalos dyan. So tayo na magbigay ng conclusion, magbigay na tayo ng ating opinion, uh, reaction, or uh, teorya. Sabi siguro ni Benhur Abalos doon habang nakapatay yun, huwag kang mag-alala. Basta sumunod ka lang sa utos namin na idiin ang mga Duterte, solve ka, kami bahala sa'yo. <laughs> Ano ba?
kami ng private plane dito para maano. Eh, ako tingin ko, para kayong Chinese
Napaka-special ni Alice Guo, oh. Ganito itrato ng administrasyon yung isang Alice Guo, oh, na sinasabi nilang kriminal, uh, kung ano-ano yung kaso na sinasabi sa kanya, kung paano nila binaboy ang pagkatao ni Alice Guo. Pero yung ending, anong nangyari? Mala teleserye sa Black Rider. <laughs> Ang pagtrato kay Alice Guo at saka naka-mute yung uh, ano conversation nila doon dahil uh, hindi pinarinig, syempre. Alam na natin kung saan ito hahantong. So basta idiin lang. Sa Lunes kasi magkaroon na ng hearing ito sa Senado si Alice Guo. Huwag tayong maniwala dyan ha, na yung kunwari pinatakas or tumakas tapos hinuli. Hindi yun. Pinaalis yun. Eh, kung si V P Sara nga eh. Pumunta ng Germany, may C C T V footage. Ito wala. Talagang tago. Imposibleng wala. Wala siyang footage doon sa airport kung dumaan siya doon. Or baka isinakay na naman ito si Alice Guo sa private uh, plane papuntang uh, Indonesia or Malaysia or kung saan siya nagpunta. Tapos private plane pa rin ang sinakyan nito mula Indonesia pa Pilipinas. Pira ba ni Abalos? Or uh, ng uh, pira ng gobyerno ang ginastos dito. Tax po natin mga lalabs, mga bayots, ang ginamit dito. At hindi na tayo magtaka kasi yung dalawang uh, uh, witness kunuhay na taga Davao doon sa Dapecol na uh, sentensyado yun ng panghabang buhay na kinuha, dinala din sa Manila, Metro Manila, ta sa hearing doon ng Quadcom nila ni Dan Fernandez ng Kongreso, eh ano din yun, na kunwari diniin si Duterte doon dahil may inutusan daw si Duterte, utos sa taas na pinapatay yung tatlo doon na drug lord, di ba? Private plane din po ang sinakyan doon nila. So ito din, gumastos, grabe. Sa paghihirap ngayon ng Pilipinas, mga Pilipino halos minsan na lang walang kumakain yung tao. Kung makawaldas ang administrasyon ni Bongbong Marcos, wagas, wala silang pakialam. Kahit anong gawin nila dahil pinapaikot lang ngayon pira para masunod lang ang kanilang mga gusto. Dahil bakit? Hindi naman na pira ang ginastos nila ay sariling bulsa. Pira ng taong bayan. Wala silang pakialam kung naghirap ba tayo, nakakakain ba tayo, hindi. They don't care. Philippine Star to ha, kung kinuha. Nakuha pa sa likod yung speaker ko. Ganito kaganda manghuli ng isang pugante sila si Abalos, yung administrasyon ni Bongbong Marcos. Special treatment. Wow ha. So galit na galit si Risa Hontiveros doon sa <laughs> photo op, no, uh, na ginawa. <laughs> So ito oh.
Matapos niyang makipag
So ito, nagngangangawa si Risa Hontiveros. Natalbogan yata ang kanyang beauty <laughs> ni Alice Guo.
answers, not a photo shoot. Matapos niyang makipagtaguan sa batas, ginawa namang fan meet nitong si Alice Guo ang pagkaaresto niya. Kulang na lang red carpet.
Mm.
Tingnan natin kung gaano siya ka-photogenic sa hearing sa Lunes. Only pictures siya doon. Isang paalala rin sa ating mga kasamahan sa gobyerno. Hindi dapat ginagawang social event ang pag-aresto sa isang puganteng sangkot sa patong-patong na kaso ng human trafficking, money laundering, fake identity at gross misconduct. Pinaglaruan ni Alice Guo ang mga batas ng Pilipinas at ginamit niya ang posisyon niya para makapag-operate ang mga POGO na naging sangkot sa kidnapping, murder, human
Mm. Hindi naman ako naniniwala dito kay Risa Hontiveros eh.
Alam natin yung uh, Bamban small time, ano lang yan, gambling dyan yung Pogo. Ang may pinakamalaki ang nasa balwarte nila ni Boying Remulla dahil dati nila yung pagmamayari yung thirty or thirty-two hectare na yan, no? Na Island Cove dati, na bininta sa isang uh, Chinese uh, Filipino national ng seven billion. So, ginawa ding Pogo Hub yun. So, yung dyan sa Kawit, Cavite, yun yung may pinakamalaking Pogo Hub sa Pilipinas. So, paano nakakasigurado ito si Risa Hontiveros na walang uh, child abuse, walang human trafficking, walang drugs, walang krimen, wala lahat dyan sa Pogo Hub sa Cavite nila ni Boying Remulla? Tapos, uh, kung tutuusin, no, kung halimbawa ngayon, sabihin niya na, oh, mayroong mga nangyayaring di maganda dyan sa krimen, et cetera sa Pogo, sa Bamban ni Alice Guo. Paano pa yung nasa kanila Remulla <laughs> na mas malaki yun? twenty thousand katao doon. twenty thousand yung building doon, no? Yung, yung mga trabahante dyan sa loob. Wala ba yun? Ay. At saka yung pag-alis ni Alice Guo, ano na yan? Yung treatment ngayon ng administrasyon ni Bongbong Marcos kay Alice Guo, drama lang to, mga lalabs, mga bayots. Kaya nga hindi ako nag, uh, nag-aano niyan eh. Nakita ninyo, hindi ako nag-aano dyan kay Alice Guo mula ng mga hearing-hearing na yan. Dahil alam ko na talagang uh, pilit idadawit si Guo sa mga Duterte at malalaman natin yan sa Lunes. Dahil hindi ganyan kakampante si Alice Guo na nagpapakyut, nagpapaputo pa sa mga Indonesian na uh, ano doon, uh, journalist or mga mga ano doon, police or kung ano pa, kasama sila si uh, Benhur Abalos. Ikaw pala si Alice Guo, yung mga ganyan, no, drama-drama. May usapan yan na kunwari alis ka, tapos kunwari dakpin ka doon, hulihin, ibalik ka dito, tapos uh, ihiring-hiring, idiin mo si Duterte, lahat, uh, kung sino pa dyan, tapos absuelto ka sa kaso. Kagaya din yun kung anong mangyay- nangyayari kay, uh, uh, sino ba ito? Si Michael Adjalon, nung nak- nagdala ng halos dalawang toneladang droga doon sa checkpoint na naabsuelto na lang, wala na. Ganito din ang mangyayari kay Alice Guo. Abangan natin sa Lunes. Ididiin dito ang Duterte. <laughs> Usapan na yan.